Nararamdaman mo noon that time?
Yung pool party po ba yun?
Hindi, nung pool party, nung nag-amin ka kay Andre na you have feelings for him.
Ah, yun, opo. Nung pool party, syempre medyo tipsy po kami nun. Medyo nakainom po kami and hindi rin nakokontrol yung mga nasasabi po namin, pero naaalala ko naman. And yun nga, tama naman po siya. Let's be loyal. And yun nga po, 8 lang kasi kami sa loob and sobrang na-attach ako sa mga housemates, kay Andre, sa lahat kami, lalo na kay Ate Mitch, kay Ate Apey.
Ayun na yun.
So, yun po, tama naman po siya and yun, natuto naman po ako sa mga pangyayari.
Kamusta na kayo ng boyfriend mo? Kayo pa rin ba?
<laughs> Actually, nung na-evict ako, nung nategi.
Naibig din. Naitegi din.
<laughs> Nategi kami. Nung na-evict ako, na medyo it took time na magkaayos kami, pero naging okay kami. But then, pumasok ulit ako sa camp, then lumabas, parang sinet namin na parang mag-focus na lang kami sa mga priorities namin. Lalo na ngayon na graduating kami pareho. So yun, parang unahin namin yung career and yung family po namin.
Ano masasabi mo dun sa mga sinasabi ng ibang netizen na yung mga taga-Isabela raw may mga relasyon sa labas ng, sa outside world, di ba? Gaya ni Honey, Karina, tsaka
Damay-damay na to.
Damay-damay! Sige!
ano yung reaction mo na doon na parang ano yung taga-Isabela na mga ganun nga, na hindi loyal?
Nako, Bix, baka mabash ka, Bix.
Anak ko ha?
No, nabasa ko lang!
Big bad.
Persona non grata.
Persona non grata.
Non grata.
Big bad.
Mix bash yan, mix bash.
Ano?
Pass, pass.
Hindi, hindi, ganito kasi yan. Parang wag natin idamay yung mga taga-Isabela kasi True!
At magkakasame pa kayo ng school tatlo.
Kaya kadamay-damay!
Di ba? Honey, Karina, Abby, same school.
Hindi, parang may sarili-sarili kaming buhay.
Grabe ka, be.
Parang wag natin idamay yung mga ibang taga-Isabela kasi syempre buhay ko to, buhay ni Honey, buhay ni Karina. Parang nagkataon lang talaga.
Ganun yung nangyayari.
<laughs> Ganun. Don't judge us. Don't. Tama na. Tama na. Tama na.
Okay, thank you. And for Mary Grace, nasabi mo dun sa TWBA na gusto mong maging parte, na parang nakikipag ano ka kay Coco Martin na sana maging parte ka ng Probinsyano.
Ng probinsyano.
Kaya, nabash ako nun ha.
Did you get ano na? Okay naman!
Buti ko na lang sinabi yun.
Okay naman!
Na ambisyosa daw ako, oy.
Eh bakit hindi masama ah? Dream big!
Kaya nga, sabi ko kung mangarap naman, taasan naman, alangan mangarap maubos, oy.
Oo, di ba? Nandito ka na sa ano na, dapat mangarap ka na ng malaki.
Oo, siyempre.
Pero na nakakuha ka na ba na parang tawag na gusto ka nilang kunin for Probinsyano?
Eh, baka di nila alam number ko, kaya di nila ko tawagan.
Nag-i-announce. Wala pa akong tawag kasi siguro, panawagan na naman yun akin kung marinig, mabuti, kung hindi, wala naman akong magawa yun. Oy, pero ano talaga, kasi idol na idol ko kasi si Coco Martin, si Vice Ganda. Sila talaga yung pinaka-idol-idol ko na makita ko lang sila, siguro atakihin talaga ako. Lagi ako sa bahay pa ako ni Kuya, nagpaparinig na ako dyan kay Kuya na, "Kuya, iparating mo dito si Coco Martin kasi gusto ko siya makita personally kasi never, never ko pa siyang nakita." So, nung binigyan ako ng sa pagkakataon tanungin ni Tito Boy, why not? Yun ang pagkakataon na manawagan ako. Siguro, wala namang masama na manawagan, di ba? At saka, wala namang masama na mangarap. Oy, wag niyo naman akong i-judge agad na kaysa ganitong katawan ko, wala nang karapatan mangarap. So,
How do you deal ba with the bashers?
ako talaga, tinatawanan ko na lang talaga ang mga bashers kasi nang dahil sa kanila, nakilala din naman kasi ako. Kung walang bashers, walang makakilala sa akin.
Bongga.
Kung tanungin sino yun si Mary Grace, walang nakakilala. So, sa lahat ng bashers ko, I love you. Kahit masakit po yung mga sinasabi niyo sa akin, ay never ko po siya dinamdam sa sarili ko kasi mas kilala ko po kasi yung sarili ko. At ito po lagi kong sinasabi, mas mabuti nang i-bash ako ng mga taong hindi ko kilala, hindi nakakilala sa akin, kaysa sa i-bash ako ng taong kakilala ko. Kasi yun talaga ako. And I thank you!
Wow! Kunyari, ano gusto mong role sa Probinsyano?
Natagaluto nga! <laughs> Kasi nga masarap nga kasi ako magluto. Malay mo baka magustuhan ni Coco Martin yung luto ko. Diba? Eh, hi na ako nakasambahay. Pwede lang, carry na yun.
Okay, sana matupad yan. Ay, feeling ko matutupad yan.
Yes po.
Hindi, magpapatawag tayo ng panibagong press con.
Oo.
Pag <laughs> lumabas na si Mary Grace sa Ang Probinsyano.
Hindi pa. And for Chantel, ano feeling mo during the military week na ikaw yung pinili ni Honey na ilipat sa Camp Star Hunt? After the friendship inside the Camp Star Hunt, parang ganun pa rin naging ginawa niya sa'yo.
So, alam ko na, sabi ko na nga ba eh. <laughs> Kasi nagsasorry siya tungkol doon. Pero sabi niya nga, ang explanation niya muna sa akin, if pag walang talagang nag-stand beside me, isa siya sa maglalagay daw. Pero nakita niya si Kuya Mark. So sabi ko naman sa kanya, in-explain ko din na, yun nga, yung time na yun talagang halos lahat na sila na kay Thea. Hindi ko pinapakita yung iyak ko kasi sabi ko, naniniwala pa rin ako na kahit isa lang, may mamimili sa akin. And very thankful na ako kay Kuya Mark, kahit na hindi si Honey, kahit na umiiyak-iyak siya doon. Pero tama nga kasi yung sinabi niya doon na for the team din, for the housemates, yung kailangan nila. And I respected that and sabi ko, oo nga, yun naman ang decision nila. So might as well really at least stand here and stand with someone na kahit isa lang, okay na yun sa akin. So wala naman naging ano doon kasi nag-sorry naman siya. Kaya apology accepted.
Ano masasabi mo na maraming followers ang show me? And kung gagawa ka ng kanta sa tambalan ninyo, anong kanta kaya? Anong title?
OMG.
Since you compose songs and kikilig-kilig.
Yeah.
Kilig, kilig. Yung sa Shawnee naman, natuwa lang din ako kasi syempre, nung nasa loob kami, problema yung between ako at si Honey. And iniisip ko na, ina-expect ko na na paglabas namin, yun nga, may situation si Honey na ganito, ganyan. But then nung paglabas ko, ang dami naman natuwa. So sabi ko, yun ang nakikita nila and happy naman din kami na they still understood at some point yung kung anong nangyayari sa amin and they felt, yun nga, may mga kilig na moment. So happy naman ako na may napakita kaming gano'n, napasaya namin sila, napakilig na rin namin sila. If pagdating sa kanta, ewan ko kasi meron this certain song na ginawa ko talaga for Honey and that's
Sample.
<laughs> entitled Every Day. Yan siya. Sample talaga.
Yeah, kahit chorus lang. Kahit chorus lang. Kanta.
There's a dance to it.
Oh, wow.
Okay, medyo short lang naman siya. So, you're my candy, so sweet when I'm blue. Doesn't make sense, but the feeling is true. I'll tell you about the sun, I'll tell you about the moon, I'll tell you about everything I wanted to. But all that I ask is, just give me a reason to stay. Hold the truth, make it fight till the moment is right. Every day will be alright.
Good job!
Congrats! Feeling ko malayo mararating mo as a singer. And I love your outfit.
Thank you so much. Thank you!
Taray, fashion.
Daming sinabi.
Ano sinabi ng flamingo nung chorus?
Daming quote, ang daming
Kasi nga nung partner flamingo.
partner ng flamingo.
Thank you so much, Bix. Okay, ladies, your message to your millions of fans. Let's start with Grace.
Sa mga taong sumusuporta po sa amin at lalo na po sa akin, maraming maraming salamat po and patuloy niyo lang po kaming suportahan sa lahat ng mga gagawin namin sa sana wag niyong parang yung sa grilling or ano, wag niyo yun i-take as personal kasi ginawa po namin yon because we have a task and we need to have a 3 press button. Kaya I'm very, very sorry sa mga taong sobrang nasaktan sa mga sinabi namin. And nagpapasalamat ako sa mga taong umiintindi sa amin. Thank you.
Thank you. Camille?
Ayun po, maraming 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 salamat po sa naka-appreciate po sa akin, sa mga napatawa ko. Thank you, thank you po. And thank you po sa pagmamahal, suporta, at saka po sa mga naniniwala. And ayun po, tungkol po sa grilling, wag po sana kayong magalit sa mga nag-grill sa amin or sa Kalalu, sa Big Four po. Kasi task po nila yan. Opo, ako po. Naniniwala po talaga ako. At saka umaamin po ako nung una po talaga, masakit po talaga siya Dito tsaka dito. Masakit po talaga siya. Pero after po nung task na nila or nung lumabas po ako, naintindihan ko na po kung bakit po nila yung nagawa and kung para saan po yon. At sure naman po ako na paglabas po ng Big Four at pagkatapos po nila makausap ang Star Dreamers or ex-housemates po, maiintindihan po nila yon. At pinagpe-pray ko po kayo na sana mag-heal na po yung heart nyo at saka yung mind nyo po na wala po talagang personalan sa mga nangyari. Friend po talaga kami dito and family po. And sana po kayo din po, tratuhin niyo rin po kami as a family din po. So, thank you po.
Thea?
Magandang araw po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa nagvo-vote from day one hanggang sa na-evict. Lahat po from Star Hunt to PBB. Patuloy po kayong sumuporta sa PBB, sa Batch 1, Batch 2, Batch 3, Batch 4. Thank you po for everything. Sa lahat po ng mga bashers namin, ang masasabi ko lang po talaga, friends pa rin po kami hanggang ngayon. Kaming lahat. Every time po na magkasama kami, we still greet each other. Like, we're just super chill. And sana po maintindihan niyo yung mga pangyayari and continue supporting us, loving us, and be with us in our journey po all throughout kung dito po sa pangyayari, mga ganaps-ganap sa buhay namin. So thank you, thank you po so much for everything.
Singer-songwriter Chantel.
Yeah. <laughs> And sa bahay ni Kuya, talagang minsan hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko, na broken hearted ako sa loob, whatsoever. But then when I came out sa outside world and I've seen those people who are supporting, sabi ko, meron nga talaga, may nagsusupport pa rin. And because of that, because of you guys, isa kayo sa mga naging strength ko na ipatuloy pa rin kung anong pangarap ko. Each and every one of us kasi may mga pangarap kami and we'd love to, alam, gusto namin na kasama namin kayo with our journey. And ganun din kami sa bawat isa, kahit na may mga madaming issue sa loob ng bahay and camp, at the end of the day, kami pa rin, family pa rin kami, and yun ang the best na tinitignan namin. So, I'm really grateful sa mga nagsusupport and we don't call you fans. I don't wanna call you fans. I wanna call you family kasi yun naman ang kailangan natin. And ayun, patuloy po tayong diretso lang just to get into where we want to go. So, yun naman ang dream ko. So, I want the best for you guys as well kasi since nandyan kayo para sa amin. So, I'm really blessed to have those kinds of people in my life. So, maraming maraming salamat po.
Okay, ang aabangan natin.